Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, mga kapatid, binulaga ng sunod-sunod na putok ng baril ang isang paaralan sa Ontario, Canada. Ayon sa report, naitala ang pamamaril sa isang Jewish elementary school sa Toronto. Mabilis na rumesponde ang Toronto Police sa pinangyarihan ng gun attack. Sa inisyal na investigasyon, lula ng isang sasakyan ang mga nasa likod ng pamamaril. Wala namang naitalang sugatan sa nangyari. Patuloy ang pagtugis sa mga otoridad sa mga suspect. Nananatili pa ring perwisyo sa mga residente sa iba't ibang lugar sa India ang pananalasa ng bagyong Remal. Sa tindi ng bagyo, maraming lugar sa West Bengal ang lumubog sa baha. Aabot sa halos isang milyong residente ang inilikas sa iba't ibang evacuation centers makaiwas lamang sa pananalasa ng bagyo. Kinumpirma naman ng Indian authorities na halos apat na raang poste ng kuryente ang nabuwal sa matinding epekto ng bagyong Remal. Patuloy namang inaalam ng Indian government ang lawak at kabuuang pinsala ng nasabing kalamidad. Nahuli ng mga pulis ang gumagalang buwaya sa isang residential area sa Georgetown, Georgia sa Amerika.
Sino to?
Sa body cam footage, kita ang paghuli ng pulisya sa naturang reptile. Agad namang pinakawala ng mga otoridad ang nadiskubring buha- buwaya. Ayon sa Department of Natural Resources, aabot sa dalawang daang libo hanggang dalawang daan at dala- at limampung libong buwaya ang populasyon sa nasabing U S state.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.